Ayan mga kababayan, mga kamote rider. Ayan, dalawang motor banggaan, oh, di ba? Oh. Ngayon nagtuturo-turuan mga to. Hmm. Ayaw nila tanggalin pareho, hindi malaman yung isa pa kaliwa, yung isa pa diretso. Ayan, kaya safe na safe ang motor eh, nakakatuwa. Ayan, di ba? Katayo lang sila pareho. Abala, o, di ba? Totally, wala naman nasaktan, kaya lang mga kamote rider hindi nagbigayan. Ang tendency perwisyo, ayan, ito mo. Gitnang gitna yan ng ano, ng intersection. Nakita nyo naman yung ikis ng kalsada, nandoon pa sila banda. Hmm. Ayan na, may ano na sila. Ayan na, may gwardiya nang dumating yung ano ng traffic, trapikan. Ayan, oh, dalawa na sila. Yan ang hinahanap nyo. Mga kamote rider, oh. O yan mga kababayan, nakita nyo naman.